Kung sakaling hilahin o ilayo ng China ang BRP Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal, ito ay magiging isa sa pinakamalaking krisis sa West Philippine Sea sa modernong panahon. Ang barkong ito, na matagal nang nakapwesto sa Ayungin bilang simbolo ng soberanya ng Pilipinas, ay hindi lamang lumang barko ng Navy, isa itong aktwal na outpost na nagtatanggol sa karapatan ng bansa sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ. Kapag tinanggal ito, hindi lamang ito pisikal na pagkawala ng presensya, ito ay direktang paghamon sa integridad ng Pilipinas, sa pandaigdigang batas, at sa buong arkitekturang pangseguridad sa rehiyon. Maaaring magsimula ang tensyon sa biglaang paglapit ng malalaking barko ng China Coast Guard at Maritime Militia. Unti-unti nilang kukuyugin ang paligid ng Ayungin, gumamit ng mas malalaking vessels, water cannon, at iba pang agresibong taktika upang pilitin ang mga sundalong Pilipino. Posibleng maglabas sila ng pahayag na ang BRP Sierra Madre ay ilegal, lumalabag sa soberanya ng China, o nagdudulot ng panganib, at gagamitin nila ito bilang dahilan upang tanggalin ang barko. Sa kabila ng pagtutol ng Pilipinas at mga kaalyado nito, maaaring ipilit ng China ang aksyon na ito bilang bahagi ng kanilang estratehiya na palawakin ang kontrol sa South China Sea. Kung mangyari ito, malakas ang magiging reaksyon ng gobyerno ng Pilipinas. Hindi ito simpleng diplomatic protest lang, maaaring maglabas ang palasyo ng emergency statements, tatawagan ang buong international community, at hihiling ng agarang pagpupulong sa mga kaalyado at partners tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia, at European Union. Ang Mutual Defense Treaty, MDT, sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay magiging sentro ng usapan. Kung ang China ay gumamit ng puwersa laban sa barko o tauhang Pilipino, maaaring matrigger ang probisyon ng pagpagtanggol na nasa ilalim ng kasunduan. Ang ganitong senaryo ay napakaseryoso at hindi basta-basta binabalewala ng alinmang bansa. Sa loob mismo ng Pilipinas, tiyak na mag-iinit ang damdamin ng publiko. Mula sa social media hanggang sa balita, magiging mainit na usapan ang anumang pag-alis ng China sa Sierra Madre. Makikita ang malawakang pagkondena, panawagan para sa mas matapang na aksyon, at pagsuporta sa mga sundalong nakadeploy sa Ayungin. Maaaring magkaroon ng demonstrasyon, public statements mula sa dating opisyal ng gobyerno, eksperto, at iba pang sektor na nananawagan ng isang mas matatag na tindig sa West Philippine Sea. Sa mga mata ng maraming Pilipino, ang pag-alis ng Sierra Madre ay hindi lamang pagkawala ng barko, kundi pagkawala ng karapatan at dignidad ng bansa. Kung magtagumpay ang China na alisin ang BRP Sierra Madre, ituturing nila itong malaking tagumpay sa estratehikong kontrol sa Spratly Islands.
Maaari na nilang agad na i-install ang sariling istruktura, floating barriers, steel platforms, o maging bagong artificial island tulad ng ginawa nila sa ibang features noong nakaraang dekada. Kapag nangyari ito, magiging permanente at mas malakas ang presensya nila sa loob mismo ng EEZ ng Pilipinas. Mas mahihirapan ang Philippine Navy at Coast Guard na muling bumalik o makapasok sa lugar dahil magiging mas agresibo ang Chinese blockade. Samantala, ang epekto nito sa Southeast Asia ay magiging malawak. Ang mga bansang Vietnam, Malaysia, at Indonesia ay magbabala na ang nangyari sa Sierra Madre ay maaaring maulit sa kanila. Ito ang magbibigay ng bagong dahilan para palakasin ang kanilang military modernization at pagbuo ng mas malalim na defense partnerships. Posibleng magkaroon ng bagong security alignment na lalong magpapalakas sa Quad, AUKUS, at iba pang regional security mechanisms. Sa bawat hakbang na nagpapakita ng agresyon ng China, lalo ring nagiging mas integrated ang defense cooperation sa pagitan ng mga bansang may hawig na interes. Para naman sa Estados Unidos, hindi nila maaaring baliwalain ang ganitong pangyayari. Sa loob ng maraming taon, paulit-ulit nilang sinabi na sakop ng MDT ang anumang armed attack sa mga Philippine Armed Forces, public vessels, o aircraft sa West Philippine Sea. Kung tatanggalin ng China ang Sierra Madre ng may puwersa, magiging malaking hamon ito sa kredibilidad ng Amerika bilang pangunahing kaalyado ng Pilipinas at ng buong rehiyon. Maaaring magpadala sila ng mas maraming barko, surveillance aircraft, at magsagawa ng Freedom of Navigation operations upang ipakita na hindi nila tinotolerate ang unilateral actions ng Beijing. Magiging sentro rin ito ng usapan sa US Congress at international forums kung paano dapat tugunan ng Washington ang sitwasyong ito. Habang patuloy ang tensyon, ang Pilipinas ay maaaring mabilisang magtayo ng bagong outpost, magpabilis ng construction ng naval bases tulad ng sa Palawan, at magpatuloy sa Enhanced Defense Cooperation Agreement (EDCA) projects. Mas mapapabilis ang pagdating ng mga dumarating na military assets tulad ng missile systems, radar, patrol vessels, at aircraft mula sa iba't ibang allies. Maaaring maging turning point ito kung saan ang Pilipinas ay tuluyan ng lilipat sa mas matapang at mas modernong stand sa defense posture nito, dahil makikita ang kahalagahan ng pagpapatatag ng sarili nitong puwersa. Internasyonal na batas, lalo na ang 2016 arbitral ruling, ay magiging sentro ng diskurso. Ang mundo ay makakakita kung paano nilalabag ang isang desisyon na may legal na bigat.
Ang pagkawala ng Sierra Madre ay magsisilbing ebidensya ng pagbalewala ng China sa UNCLOS at sa rule-based order. Mas lalakas ang suporta ng international community sa Pilipinas, lalo na ng mga bansa sa Europe, North America, at Asia-Pacific na nakasanayan ng maglabas ng matitinding statements tuwing may insidente sa West Philippine Sea. Maaring pansamantalang magkaroon ng economic o diplomatic pressure laban sa China bilang tugon. Sa huli, ang pag-alis ng BRP Sierra Madre ay hindi magtatapos sa simpleng pagkawala ng isang barko. Ito ay magiging mitya ng bagong yugto sa alitan sa West Philippine Sea. Ang epekto nito ay mararamdaman hindi lamang ng Pilipinas, kundi ng buong mundo na nakatingin sa tensyon sa rehiyon. Ang BRP Sierra Madre ay simbolo ng katapangan, sakripisyo, at paninindigan. Kapag ito'y inalis, hindi titigil ang Pilipinas, bagkus lalo itong magiging dahilan para mas tumatag ang loob ng bansa na ipaglaban ang karapatan nito sa West Philippine Sea. Ang laban ay hindi nagtatapos sa barko, ito ay nagpapatuloy sa puso ng bawat Pilipino at sa pandaigdigang prinsipyo na ang karapatan ay hindi basta-bastang inaalis, kundi ipinagtatanggol.